Ko, magiging masaya ito. Bilisan natin at buksan ang mga takip. Kailan ka magsisimula? Ay, hindi. Napakahalungkat ng simula. Masasabi kong masalimuot. Kailangan ko ba talagang kainin itong cactus?
Ito ay...
Nakakatakot, siguradong matusok ako. Sa kabutihang palad, sana maging maayos. Sige. Oh, oh, ang sakit. Pwede bang tigilan mo na? Hindi pwede. Kumain ka ng mas mabilis. Sa tingin ko may ideya ako. Bakit ko sasaktan ang sarili ko kung pwede ko namang putulin lahat ng tinik? May tamang mga sipit din ako. Tada!
Kaya, ngayon magkakaroon ako ng sample para sa lahat. Sana ang mga caption ay masarap man lang.
Kumusta yon? Ang bilis mong kinain, parang matamis.
Hindi. Hindi ito ganun. Nakakadiri siya?
Haha, hindi gumana. Akin na ang pagkakataon para buksan ito.
Ah! Ladies first! Lalo na't ako ang gumawa ng masarap na sorbetes!
Aray, saan ito?
Beta, kinuha mo ang ice cream ko. Ibalik mo. Wala kang magagawa. Kita mo, masarap kapag bilog, ibig sabihin akin ito. Bingo! Alam ko kung paano ayusin ito. Pagkatapos ng mainit na pagproseso, ang mga bilog ay magiging slurry. At dahil sa tatsulok na hugis sa cone, ang slurry na iyon ay akin. Ang sarap nito. Magsisisi talaga ako kung ibinigay ko kay Vera ang sorbetes. Ang galing talaga nito. Alex, pwede mo na ring buksan ang takip.
Okay. Wow. Wow, ang ganda! Napakasarap na sandwich. Hindi na ako makapaghintay na kainin ito. Nakakatuwang malaman na hindi ko kailangang ibahagi ito sa iba. Ang lahat ng kasarapan na ito ay akin.
Sa'yo, sabi mo, may plano akong kumain ng sandwich din dahil nagugutom din ako. Alex, tinatawag ka ni Dina. Ngayon ang kutsilyo ang tutulong sa akin na gawing dalawang triangular ang square na sandwich na ito? Wow! Pasensya na, Alex, pero kailangan ko itong gawin. Sana maunawaan mo, talagang nagugutom din ako.
Ah, ganun ba? Sige, tingnan natin kung magugustuhan mo ang sandwich na may parehong tuyo na sibuyas na paminta.
Pupunta ako sa banyo.
Sa tingin ko magiging masaya ito kahit papaano.
Ang sarap! Sayang, Alex, hindi ikaw ang kumakain nitong sandwich. Ay, hindi ito bean. Tiyak na may problema dito. Ah, saan galing ang mantikilya sa sandwich? Tulong!
Litong-lito ako.
May nakuha akong makakatulong sa iyo po, Apoy.
Suotin mo ang iyong uniforme.
Uminom ka.
Bakit hindi ko makuha ang alinman sa likido? Ano ang kakainom ko lang?
Naku! Grabe, anong palabas? Tingnan natin kung tungkol saan ang karamihan.
Chichirya lang ang meron sila! Paano naman ako?
Oh, sana swertehin din ako. Oh, hindi. Hindi ako aso mo para kumain ng pagkain ng aso.
Masakit.
Ayoko talagang gawin yan.
At hindi mo na kailangan dahil ako ang kakain muna. Gusto kong kainin ang pakwan sa lalong madaling panahon. Napakamakatas! Tama lang para sa mainit na araw ng tag-init, alam ko kung paano ka makakakuha ng juice ng pakwan gamit ang espesyal na kutsara. Casey, hawakan ang mga kutsara. Mas magiging maginhawa itong kainin. Maraming salamat. Talagang napakakapakipakinabang.
Ang galing.
Ngayon, akin na ang pakwan dahil ginupit mo ito sa mga pabilog na piraso. Sa susunod, mas maingat ka na. Sa palagay ko, marami kang matututunan sa kwentong ito ng pakwan. Ibibigay ko na sa iyo ngayon. Sundan mo si Ed! Psst! Maglaro ka lang. Sa ngayon, tatapusin ko na ang pakwan ko. Dahil sa'yo, konti na lang ang natitirang pakwan sa akin. Pero at least kakainin ko ang natitira ng walang tulong ng iba. Vida, ikaw na. Sa tingin ko ang mga chips ay magiging masarap, lalo na ang Pringles. Gustong-gusto ko talaga ang mga yon. Ako rin. Hindi ko mapigilan ang kasiyahan.
Kailangan kong patakan ang pula na velvet mula sa kanyang dibdib.
Napakaganda na lahat ng ating panlasa ay maganda.
Alugin ang pakete ng kapahamakan. Nakakapagtaka, bakit ito walang laman? Nasaan ang mga chips? Ano, masamang babae? Sino ka ba na ganun? Ang mga chips sa anumang anyo ay masarap. Ako naman kailangan kong kumain ng pagkain ng aso. Mas masama talaga, kahit amoy nito ay hindi maganda. Sa tingin ko magduduwal ako. Hindi ko ito kakainin. Oo, kakainin mo. Tignan mo lang kung gaano ito kasama. Kailangan mo man lang subukan.
Hoy!
Nako! Paano kung, nako!
Kinakain niya to! Hoy, salamat pare! Alin? Oh.
Nakakainis! Ang pagkain ng aso ay kailangang nasa espesyal na ulam tulad niyan para sa'yo. Oo! Salamat! Mas mukhang masama pa ang pagkain.
Sa mangkok na ito, at hindi ko lang magawang kainin ito gamit ang kutsara.
Tutulungan kita. Huwag ka lang gumalaw. Tatamaan ko rin ito. Kunin mo. Gusto mo ba?
Ah, grabe. Ito na ang pinakamasama na natikman ko sa buhay ko. Sa tingin mo nakakatawa ito? Ipapakita ko sa'yo kung ano talaga ang nakakatawa!
Naku! Wala akong tayong parang aso ngayon!
Mga babae, sino sa tingin ninyo ang suswertehin ngayon?
Malalaman na natin. Eh, hindi ako!
Ako ang maswerteng isa.
Dahil gusto ko ng mga rolyo.
Dalawa. May tsokolate ako.
Napakasarap nito! Mahirap hanapin sa mga tindahan kaya lalo itong nagiging mahalaga. Alam kong nauuhaw na ang lahat dito pero hindi ko ito ibabahagi. Talagang masarap ito. Napakasarap din nito. Gusto kong lamunin lahat ng mga tatsulok na hiwa kaagad. Pero bago ko gawin yan, kailangan kong ipakita sa candy bar ang ilang galaw ng kamera. Ayan na! Ngayon alam na ng lahat na kayang lumaban ni Casey. At ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang trick. Pagdurog ng candy bar gamit ang iyong bibig. Pero hindi lang yon. Kahit sino ay kayang kumuha ng isang piraso, pero mas mahirap kumuha ng maraming piraso.
At hindi ako nakahuli ni isa man. Oh, halika na. Ang mahalaga ay pinapayagan na akong mag-umpisa ng mga patakaran ngayon.
Kunin ang chopsticks muna!
Oh!
Hindi pa ako naging... Hindi ako kakain ng kahit ano, pero sino ang pipigil sa akin na gumamit ng chopsticks sa ibang paraan?
Hindi komportable kumain ng wala ito. Kung matututo ako kung paano, siguradong gagawin ko.
Tulad ng paglagay.
Tulad ng iniihaw namin ito at kinakain ng diretsahan. Ayos, maginhawa at malinis ang mga kamay ko.
Pagmamakaawa.
Papaano ang pag-share sa kaibigan? Walang paraan. Bukod pa rito, bakit mo kailangan ng mga patakaran? Mayroon kang mga napakakatas na limon na naghihintay sa'yo.
Pia!
Hindi ko maipagpalagay kung gaano kaasim ang mga ito. Lumabas! Hindi ko alam na ang mga limon ay bumalik bilang mga papel na bag. Lumabas! Mukhang sila ang iyong kapalaran, mga hangal na tuntunin para sa hamon.
Masaya ka na ngayon, ano?
Tama yun. Natuklasan ko lang kung paano gawing hindi nakakasuya ang mga limon. Kailangan nating tanggalin ang kanilang balat. Nako!
Wow.
Oh! Nako! Nako! Pasensya na! Sige, subukan natin. Oh, sa tingin ko ang lemonade ay baka lumiit ng kaunti at mangailangan ng pampalamig na shower.
Mas magaan na ang pakiramdam ngayon.
Hindi ang mga manonood, ayokong mangamoy. Ano ang mga puwang na ito ng pintura?
Ano?
Wow! Wow! At ako ang may pinakamasarap na mukha! Gustong-gusto ko to! Ano? Hindi!
Para sa susunod!
Ayaw mong makita.
Isa siyang marahas na naglalayag sa kalawakan.
Sinabi mong ayaw namin!
Tapos na,
Ay, hindi! Agent P, hindi!
iyon ay... Tumahimik ka! Para sa akin, dapat alam mo kung gaano nakakadiri ang mga tagapanood na ito.
Kung kumuha ka ng isa, paano ang pakiramdam mo ngayon?
Ano? Parang masusuka na ako anumang sandali. Parang may lumalabas sa akin.
Humarap ka sa akin para mabasa ko ang mukha mo.
Oh, ano iyon?
Ibig sabihin na gustuhan mo ito.
Sa tingin ko alam natin kung paano... Oh. Pasensya na. Aba, aba, ako, mga maleta ko yan. Akin ang mga yan.
Napakabuti. Nasa bahay ba si Shelly?
Alam namin na may mga goodies kang naghihintay para sa'yo. At kung meron kang makakagawa ka ng parisukat.
Mayroong maliliit na bubuyog.
Ibig sabihin, parang ang merienda, ang layunin ay huwag madumihan ng aking mga kamay.
Pinapakuluan mo siya, tao.
O ako,
Kailangan pang kumain ng fizz mamaya? Ano bang problema nyo? Paano kayo nagkaroon ng ganang gawin ito? Wala ba kayong hiya? Akin ang pizza na yan.
ang hiwa na ito ay parisukat. Ibig sabihin ay akin ito. Ayan, halos wala na akong natira. Mabuti na lang at hindi ako lubos na napuruhan. Kahit papaano may makakain pa ako.
Mayroon akong isang buong supot para sa akin.
Harapin mo yan.
Ako ay talagang masaya.
Naupo lang at kumakain. Mukhang napakaganda nito.
Wow, ang astig talaga.
Ito ang baluktot na kwento.
Pero hindi ko nga siya kailangan hintayin. Kakain ako para sa sarili ko.
Ang sarap nito. Gusto ko pa. Si Greedy Alex ay makakakuha lang ng balahibo sa kanyang kamay. Oh, mas mabuti yan. Malalaman niya kung paano kumilos.
Oo, sige. Halos handa na ako. Ayun, tapos na.
Simulan natin sa smoothie. Gustong gusto ko ito. Kaya ko yan. Nakuha mo na.
Oo, astig!
Walang problema.
Hoy!
Sige, uunahin ko ang mga gulay. Ito ay spinach. Oh!
Naku, sige.
Susunod na ang blender. Oo, tutulungan mo ako rito.
Tara na, tol!
Okay, ilalagay ko ito sa loob. Oh, paano ko gagawin iyon?
Madali lang.
Oh, salamat, Jill.
Pwede bang pakiusap?
Oh, hindi iyon lahat. Sige, haluhin, haluhin, haluhin.
Tapos na.
Oh, ayan. Tapos na ang unang bahagi. Siyempre, hindi pa ito lahat. Kailangan pa natin ng iba pang sangkap para maging masarap ang smoothie na ito.
Ayos.
Gaya ng, yogurt. Halimbawa, oh, candy. Jill, para sa'yo yan.
Balik mo!
Oh, paano mo ito bubuksan? Ay, hindi! Nagkalat ito sa lahat ng dako.
Oh, ang pabaya. Well, ilalagay ko ang yogurt sa baso. Susunod ay pakwan. Gustong-gusto ito ng lahat. Kailangan ko lang ng isang hiwa. Jill, ito ay para sa'yo.
Ano?
Isang hiwa ng pakwan ang kailangang hiwain sa piraso. Oh, Jill, ikaw, oh, mukhang sobra mong na-enjoy ang pakwan. Oh, sana magustuhan din ito ni Vicky. Tapos na, ngayon meron na tayong juice ng pakwan. Ilang straw. At tapos na ako.
Eh, oo.
Kasi hindi ko kinakain ang lahat ng prutas na iyon.
Taragis. Nako, pare.
Oh, at pati na rin iyan. Oh, ako, pasensya na. Hindi ko intensyon na natamaan ka. Gusto ko lang tanggalin iyon. Oh, oo, gagamit tayo ng ilang soda. Gustong-gusto talaga ng lahat ang mga ito.
Woohoo! Oh.
Ang mga soft drinks na ito ay kailangang ibuhos sa isang espesyal na tasa o sa iba't ibang mga tasa ayon sa kulay. At pagkatapos ay gagawin natin itong Slurpees at iba't ibang mga layer nito, kaunting dekorasyon, isang payong at isang straw. Kahanga-hanga! Sige, ngayon, gagawin na ng professional ang kanyang trabaho. Kailangan natin ng ilang strawberries. Ibe-blend lahat ito. Meron din kaming cream doon, syempre. At ngayon, iyon ang magiging base para sa ating fountain. Tingnan mo yon. Masarap at kamangha-mangha. Oh, sisimulan ko na ito sa smoothie na ito.
Asti.
Masarap ang gummies. Ang smoothie mismo ay medyo masarap din. Gustong-gusto ko ito. Ano ang susunod natin? Ang smoothie ni Lola? Pakwan, gusto ko ito. Well, subukan natin ang smoothie mismo. Oh, hindi ito maganda. Hindi matamis.
Oh.
Wow! Ano iyon? Mukhang kamangha-mangha. Talagang ito ang panalo. Oo, oo, ako ay isang propesyonal. Para sa ikalawang round, gusto ko ng mga waffle. Gutom ako para sa merienda. Lola, huwag kang magbabaling.
Oh, waffles? Kaya kong gawin iyan! Ang harina ay dapat ilagay sa isang malalim na mangkok at haluin kasama ng itlog at gatas. Siyempre, hindi mo dapat kalimutan ang asukal. Ang lahat ng halo na ito ay dapat gawing masa. Magaling! Susunod, ibubuhos ko ito sa waffle iron. Panahon na para magluto.
Nakuha ko na!
Oh.
Oh, ang hirap naman. Pati paghalo mahirap. Oo, oo, kailangan ko ng maayos na blender. Ihalo natin lahat gamit ito at konting Nutella. Ayos, handa na ang halo. Ngayon, isalin natin ito sa waffle iron. Ang sa akin lang ay mas malaki ng kaunti.
Oy!
Ha? Ano?
Oh? Sino ba ang nagmamalasakit sa laki ng waffle? Ang lasa ang mahalaga? Halos handa na ang aking mga waffle. Kailangan lang ng kaunting maple syrup sa itaas. Kahanga-hanga. Chef?
Tumara!
Gagawa ako ng medyo mas komplikado. Kailangan ko ng kinchay, itlog, at ilagay lahat sa blender. Sunod, kakailanganin ko ng harina. Mahalaga na hindi ito labis. Huwag masyado. At haluin natin ang lahat. At ngayon lang ako makakapagsimula sa paggawa ng aking mga waffle. Ibuhos ang buong halo sa loob at hintayin natin. Oo, hindi magtatagal. Tada! Handa na lahat. Maglagay tayo ng masarap na mga strawberry sa ibabaw. Kamangha-mangha, isang tunay na likhang sining.
Yay! Oo! Sa tingin ko handa na rin ang mga waffle ko. Wow! Gusto kong gumawa ng waffle na parang street food style. Oo! Sandali. Lola, hawakan mo ito. Ayan na. Isang scoop ng ice cream.
Ano?
Sa totoo lang, ilan sa kanila, kaunting whipped cream. Oh! Mas marami, mas maganda. At ilang sprinkles sa ibabaw, hindi lang iyan. Ang ilang lollipop ay magiging maganda rin. Tatapusin ko ito ng kaunting strawberry syrup.
Oh!
Pwes! Oras na para subukan mo ito. Nakakatuwa! Ang ganda ng lahat. Tingnan mo ang mga labi na ito. Nakakatawa sila. Kamangha-mangha! Pero ang waffle ang pinakamahalagang bahagi. At magaling ito. Napaka-espesyal. Ngayon, subukan natin ang waffles ni Lola.
Astig!
Masarap din! Chef Amy, tingnan mo. Oh, mukhang isang maliit na isda. Subukan natin. Yay! Talagang masarap. Paano naman ang iba pa?
Kadiri!
Kadiri! Ano yan? Hindi. Ang panalo ay Jill! Oh, salamat.
Nakuha ko na.
Ngayon, gusto ko ng burger. Pwede mo ba akong sorpresahin?
Madali! Siyempre, burger? Hindi ko pa sila nagagawa noon. Well, kailangan gawin ang lahat sa unang pagkakataon. Subukan natin ito. Una, kailangan nating iprito ang patty. Mahalagang bahagi ito ng anumang burger. Sunod, ang bun! At ilang, toppings siguro. Oh, wag mong hawakan yan.
Sa tingin ko gagawa ako ng cutlet. Una, magigiling tayo ng karne at ipiprito ito.
Hindi masama.
Ang patty ay handa na. Ngayon ay oras na para kunin ang hiyas ng aking koleksyon.
Ayos, ang galing!
Isang gintong tinapay. Oh, tingnan mo yan. Ang hirap pang tingnan ito.
Hoy!
Oh, Lola, hindi ko kailangan yan.
Ay, nako!
Masyado itong mura. Gagamit ako ng bulok na keso. Yahoo! Oh, oo, yan ang tunay na karangyaan. Perpekto.
Sige.
Ngayon ako naman, kailangan kong magsimula sa pagbuhos ng kaunting mantika. Sandali ano? Mas marami, mas maganda.
Oh, sobrang dami mong mantika. Tatalsik yan.
Walang problema. Isang dilaw na jumpsuit sa halip ng gas mask at ligtas na ako. Oh, oo, ang galing niyan.
Yehey! Hoy! Hindi ikaw lang ang nandito!
Anong gagawin ko ngayon? Mukhang kailangan kong gumawa ng matamis na burger. Kakailanganin ko ang maraming iba't ibang paborito para dito. Una, ilang likidong marshmallow. Tapos, magdagdag ng pangkulay dito. Mas magiging mabuti ito. Isasawsaw ko ang tinapay sa halong ito at ilang mga candy. Mas marami, mas maganda. Vicky, handa ka na bang pumili?
Halika na! Tara na!
Palagi akong handa. Magsimula tayo sa mamahaling burger mula kay Chef. Ano kaya ang lasa nito? Hindi ko kailangan ng gintong tinapay. Okay ang mga kamatis.
Maganda?
Teka, bakit ang baho ng amoy ng burger?
Ano?
Iyan ba ang keso? Nakakadiri!
Taboy, taboy, Mamma mia!
Ang matamis na burger ay kahanga-hanga. Pero medyo sawa na ako sa matatamis. Sa totoo lang, gusto kong kumain ng mas seryoso. At iyon ang burger ni Lola. Ngayon, ibang usapan na yon. Iyon ang panalo.
Ako? Oh, maraming salamat!